salita ng Diyos ang lahat ng salitang ito na sinasabi, Ako ang Panginoon mong Diyos, na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkaalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan o ng kawangisman ng anumang anyong nasa itaas sa langit o ng nasa ibaba sa lupa o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na mapanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa ikatlo at ikaapat na sali ng lahi ng mga napopoot sa akin.' at pinagpapakitaan ko ng kaawaan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi aariin ng Panginoong walang sala ang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Alalahanin mo ang araw ng Sabat upang ipangilin. Anim na araw nagagawa ka, at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit, ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan, ay huwag kang gagawa ng anumang gawa. Ikaw, ni ang iyong anak na lalaki, ni babae. Ni ang iyong aliping lalaki, ni babae. Ni ang iyong baka ni ang iyong tagaibang lupa na nasa loob ng iyong mga ang daan. Sapagkat sa anim na araw ay ginawa ng Panginoon ang langit at lupa, ang dagat at lahat ng nangaroon, at nagpahinga sa ikapitong araw, na anupat pinagpala ng Panginoon ang araw ng Sabat at pinakabanal. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, upang ang iyong mga araw ay tumagal sa ibabaw ng lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang papatay, huwag kang mga ngalunya, huwag kang magnanakaw, huwag kang magbibintang sa iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang bahay ng iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, ni ang kanyang aliping lalaki o babae, ni ang kanyang baka ni ang kanyang asno, ni anumang bagay ng iyong kapwa. At nakikita ng buong bayan ang mga kulog at ang mga kidlat, at ang tunog ng pakakak, at ang bundok na umuusok. At nang makita ng bayan, ay nanginig sila at tumayo sa malayo. At sinabi nila kay Mueses, Magsalita ka sa amin at aming didinggin, datapuat, Huwag magsalita ang Diyos sa amin, baka kami ay mamatay. At sinabi ni Mueses sa bayan, Huwag kayong matakot, sapagkat ang Diyos ay naparito upang subukin kayo, at upang ang takot sa Kanya ay sumainyo, upang huwag kayong magkasala. At ang bayan ay tumayo sa malayo, at si Mueses ay lumapit sa salimuot na kadiliman, na ng Diyos. At sinabi ng Panginoon kay Mueses, Ganito mo ang sasabihin sa mga anak ni Israel, Kayo ang nakakita na ako'y nakipag-usap sa inyo mula sa langit. Huwag kayong gagawa ng ibang mga Diyos na iaagapay sa akin, Nang mga Diyos na pilak o ng mga Diyos na ginto, huwag kayong gagawa para sa inyo.' Isang dambana ng lupa ang inyong gagawin sa akin at inyong ihahain doon ang inyong mga handog na susunugin. At ang inyong mga handog tungkol sa kapayapaan, ang inyong mga tupa at ang inyong mga baka sa lahat ng dakong aking ipaaalaala ang aking pangalan ay paparoonan kita at pagpapalain kita. At kung igagawa mo ako ng isang dambanang bato, ay huwag mong itatayong may tapyas, sapagkat kung iyong gamitin ang iyong patalim doon ay iyong nilapastangan yaon. Di huwag kang sasampa sa aking dambana sa pamamagitan ng mga baitang upang ang inyong kahubaran ay huwag malitaw sa ibabaw niyaon.